Agad na sumagot si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez laban sa mga akusasyon sa kanya ni Vice President Sara Duterte at Senator Chiz Escudero sa Senado. Yan ang umaarangkadang balita ni PRTV News Correspondent Mari Ocampo.
With full respect to the Constitution, in defense of institutional balance,
Hindi nagpatumpik-tumpik pa at agad na pinasinungalingan ni dating House Speaker Martin Romualdez ang mga akusasyong umiintriga sa kanya sa umano'y pagtanggap ng male-maletang pera mula sa isang kongresista. Kasunod ito ng isinagawang press conference ni Vice President Sara Duterte kung saan sinang-ayunan pa ng VP ang mga naging testimonya ng surprise witness ni Senator Rodante Marcoleta na si Orly Guteza sa nangyaring Senate Blue Ribbon Committee noong nakaraang linggo.
Matagal naman namin na alam yan dahil matagal naman na yan pinag-uusapan. Simula pa lang noong pagpasok namin as President and Vice President, naririnig na namin yung delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala nung mga suitcases.
Tinugunan din ng House Speaker ang pagkakadawit sa kanya ng ikalawang pangulo sa isang kaso sa Amerika kung saan tumatanggap din daw siya ng male-maletang pera. Ayon kay Romualdez, kahit kailan ay hindi siya inimbestigahan at inakusahan sa kasong iyon. Paglilinaw niya, isa lamang itong paraan para sirain ang kanyang pangalan at kailanman ay wala siyang kinalaman sa issue. Dagdag pa niya, labis niyang ikinalungkot ang pagpapakalat ni VP Sara ng maling impormasyon matapos ma-impeach ng Kamara dahil sa maling paggamit ng pondo. Pagdiin niya, paano paniniwalaan ang isang source kung nalagay na sa alanganin ang kredibilidad nito? Pinitik din ng dating House Speaker ang maanghang na patutsyada sa kanya ni dating Senate President Chiz Escudero sa privilege speech nito sa Senado kanina.
Sa kabila po nito, nagsimula na ang lahat ng bira, paninira at kaso laban sa akin at sa Senado. At ang nasa likod ng lahat ng ito, walang iba kung hindi si Martin Romualdez.
Giit ni Romualdez, tila recycled na script aniya ang mga paratang sa kanya ng senador. Script na mala DDS o Die Hard Duterte supporter. Ibinalik din ni Romualdez ang mga akusasyon kay Escudero at ipinuntong pinili ng senador na isisi sa iba ang issue ng flood control projects sa halip na magpaliwanag matapos madawit din sa issue. Para kay Romualdez, isa aniya itong performance upang ipakita ang loyalty ng senador para sa ikalawang pangulo bilang alay nito sa 2028 elections. Sa huli, nangako ang dating Leyte congressman na makikiisa ito sa investigasyon dahil wala itong itinatago. At hinamon pa nga si Escudero na sa presinto magpaliwanag kung totoong pananagutan ang habol nito.
Ako, si Mari Ocampo ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.